Pareho talang na pero hindi sa buntis pakasong talang. Okay na na siya.
Ah, isa, isa.
Pila ka bilog?
Isa-isa? Ano ko na lang kamo? Dua.
Duwa na lang kamo ni oh.
Ate, sige. Sige na, kabalo man talaga. Sibat-sibat.
Lo, kasi kung mahimo sa plano na ganito tawag. Kasi malumpia sa kung kamo. Okay na ni. Hindi ko na pagkilon kasi sobra gani perde na ko ni.
Abrihan mo lang sa tunga to, kuhaan mo mga ano, ito pareho sa inyo.
Oh, pwede man nga diri lang abrihan ko butangan nyo kamatis kag bombay.
Ah, tapos.
Hindi na ibuklad gid.
Gusto ko na siya ito. Uy, wala tayo nagbakal pala. Uy, wala ta coin. Wala ka na eh. Dari dito sa bakal sa ano.
Anhan nyo pa ni Puel? Hi, hi, aw, hilo na lang.
Hilo, hilo kami ga partner kami to, wala kami hilo.
Tas tason mong short mo lang may hilo na na sa. Nana mo lang nang gamiton.
Or mangulam kami na tita, meron kami tita mo nga eh.
Gansilyo. May gansilyo.
Anong man chili?
Inang hilo mo na sa mga gansilyo, badbadon mo lang para ihigot.
May kami nakabalong, di na ako to. Ganito.
Dahil mabakal ka lang ano, aluminum foil. Ati sige.
No, sa mga mga ano.
Damo na ya. Biskan di na mga gagmay-gagmay dira. May ara na galing medyo ta.
To, pwede pahiwa na lang mo. Kaya ko lang.
Di kay butangan ng kamatis, ihulbahon nyo.
Ah, okay, get.
Oh, why na ni after patiyasa?
Okay, limpyuhan na lang.
O, limpyuhan nyo na lang. Ah, sige, sige.
Ah, sige to.
Kita ano, ingin sa world. Live na daan na.
Ay! Ay lang.
Hindi lang kuya ah. Uh, gwapa man sa inyong tatlo.
Meron kasi mo to. Ya, gaga kay butangan gani kamatis. Amo na gani, wala ko na get.
Amo na to, butangan kamatis. Na, kaya na ibla sa cellphone.
Ay, ito.
Hello.
Live na to, no?
Ah.
Sa video ko wala.
<laughs> Hello. Ga, ga, ano ko? Gusto,
Nagkatagol.
gusto mo makitaan mo sa YouTube, sa Facebook, sa TikTok? Gusto mo? Ah, di makita agad sa TikTok, sa YouTube, eh, i-upload ko na ha.
Sige, ano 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 ano
<laughs> cinco T V seventy-four. cinco T V seventy-four.
Ah, okay, bye-bye po.
Uh, Hello.